Meron daw pong napakahalagang kagamitan si Sharon Cuneta na ipinagkatiwala kay K C Concepcion na bigla na lamang naglaho.
Ay.
Naglaho. Nung hinahanap na ni Sharon, hindi maibigay ni K C. Ang dahilan, hindi ko alam kung sadya o talagang nagipit lang na isanla ni K C nang walang pahintulot sa Megastar.
Sina Megastar Sharon Cuneta at ang asawa nitong si dating Senador Kiko Pangilinan ay nagsampa ng kasong cyber libel laban sa veteranong showbiz insider na si CristyFermin, base sa kamakailang ulat mula sa A B S C B N Entertainment reporter na si M J Felipe. Nagdesisyon sina Sharon at Kiko na dalhin sa korte. Sharon Cuneta and Kiko Pangilinan filed cyber libel complaint versus showbiz columnist and host CristyFermin at the Makati City Prosecutor's Office today, May tenth, twenty twenty-four, isinulat ng entertainment reporter sa post na ibinahagi niya sa X. Dating kilala bilang Twitter. Naglalaman din ng post ng maikling video ng pirmahan nina Sharon at Kiko ang dokumento sa Makati City Prosecutor's Office. Samantala, ang pinakahuling chika na ibinahagi ni Cristy sa kanyang YouTube showbiz talk show na Showbiz Now na tungkol kay Sharon, ang di umano'y isa sa dahilan ng on and off status ng mag-ina. Sinabi ni Cristy na may pag-aari umano si Sharon na may halaga at nang hanapin niya ito, hindi umano maipakita ni K C, na isanla di umano ng panganay niyang anak ang bagay na iyon. Meron daw pong napakahalagang kagamitan si Sharon Cuneta na ipinagkatiwala kay K C Concepcion na bigla na lamang naglaho. Nung hinahanap na ni Sharon hindi maibigay ni K C, pagbabahagi ni Cristy. Ang dahilan hindi ko alam kung sadya o talagang nagipit lang, na isanla ni K C nang walang pahintulot sa megastar, aniya pa. Tumagal umano ng mahabang panahon bago naibalik ni K C ang napakahalagang gamit na ito ni Sharon. Ayon pa kay Cristy, sa mahabang panahon ay laging si Sharon ang nasisisi ng mga tao tuwing may hidwaan sila ni K C. Pero ako nang marinig ko ang mga kwentong ito, parang naawa naman ako kay Megastar, sabi ni Cristy. Sabi pa ni Cristy, marami pa siyang nalamang kwento tungkol kina Sharon at K C na ibabahagi rin niya sa hinaharap. Bukod sa cyber libel case na sinampa nina Sharon at Kiko, nahaharap din si Cristy sa cyber libel complaint na inihain ng Kapuso actress na si Bea Alonzo noong May two. Sa kanyang pahayag bilang sagot kay Bea, sinabi ni Cristy, "See you in court."
Yun po sa aming source ay uh, sa isang paghaharap ni na dating senador, tapos si Mega, si Mike at saka si K C, nagsalita po si Sharon nang wala namang malisya. Na-trigger po si K C Concepcion.
Oo.
At doon sa harapan na yon, nagkaroon ng pagkakasagutan ang mag-ina.
Uy.
Tony Sharon, alam din ni K C at ng iba pa pong mga tao na nandoon sa harapan nang magkaroon ng pagpapalitan ng madidiin na salita ang mag-ina.